Binibinta na ni Billy Crawford ang mamahalin niyang big bike, kasing halaga umano ng bahay at lupa. IG Stories, ibinahagi niya ang litrato ng astig niyang big bike. Selling this bad boy. Say ni Bailey, ang mga serious buyer raw ay pwede siyang i-DM direct message.
Ayon sa moto videographer na sa Neo Moto, kasalukuyang nakadisplay sa Makina Moto Show
ang rare motorcycle ng singer TV host. Isa raw itong MV Agusta Rush na very rare motorcycle, maraming carbon parts at nagkakahalaga ng 4 million. Motor na kasing mahal ng bahay, lupa at kotse. Ito ang MV Agusta Rush, pagmamay-ari ni Billy Crawford, found at Marikina Moto Show. Mostly made of a premium parts combined with high performance. Mapapasana all ka talaga. Also limited edition to. So, 1 of 300 siya sa buong mundo, saad nito sa caption.